Hello po mga kalaki at syempre ngayong alas 2 na po ng hapon. Mga 4-digit lucky numbers po ang ibibigay namin sa inyo. At sana po bago matapos itong taon na to, ngayon pong kapaskuhan, swertihin ka na. Swertihin na tayo kaya mga kalaki. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers. China, 1739. Texas, 4340. Israel, 3321. Las Vegas, 8728.

6671 India 2123 two, two, Philippines 7106 Taiwan 9884 Malaysia 1035 Dubai 6277 Hong Kong 8722 at Singapore 96 98. Ayun mga kalaki, kompleto na po mga 4-digit lucky numbers. I-ramble mo kung gusto mo katulad ng 2-digit at 3-digit kanina. Good luck at ingat at mananalo tayo, claim.